Hi mga inahan! For today's video, mag-ready na si Kuya for school. Actually mga inahan, kabalo na jud ni siya moilis og iyaha. Pero ako lang siyang ginailisan kay para mas madali. Kay kung siya lang ang mag-ilis, maabtan jud og siyam-siyam. Kung makita ninyo mga inahan, nagsige na lang gyud na siya gako sa kuha. Nagsige kiss. Kay mao lagi mga inahan, gimingaw na siya ani nga moment. Kay sa una tong wala pa siya manghod, ako gyud ni siyang gina-baby. Ultimo sa pagpakaon, ako pa nagahungit sa iyaha. So karon nga naa na siya manghod, grabe gyud niyang adjustment. Nabaguhan jud siya. By the way, in mga inahan, kani diay si Jason dyan, perti gyud ni siya ka-sweet. Bisan pa man grabe niya kasipat, pero bawi-bawi pod kay grabe ni siya ka-responsible. Almost seven years din ni siya bago na manghuran. So dugay-dugay gyud siya nasundan mga inahan. Pero grabe gyud niya kalab yang manghod. Kay bisan gani ginakulata ra siya, okay ra gyud sa iyaha. Very sweet and loving gyud ni si Kuya. Kani pod iyang manghod, sobra jud ni siya ka-clingy. By the way mga inahan, pantay lang gyud akong pag-love sa ilang duha. Sa pag-atiman lang gyud sila dili pantay. Kay mostly si si Jason jud akong permente ginauna og alaga.
Kay si Kuya Jas
Asin kabalo naman siya moatiman siyang kaugalingon. Buntis pa lang ko na baby, ako na siyang gitrain nga magatiman siyang sarili. Kani pod akong baby na sige na lang jud pa-cute. Balik bitaw ta sa atong topic mga inahan. Dili gyud nato ipa-feel sa atong mga anak nga natay paborito.
kin
Kinahanglan pantay jud atong pagtagad sa ilaha. Kami diay sa akong bana mga inahan, sa kanang pagpalit og dulaan, ginauna jud namo palit si Kuya Jason bago si Jason. Kay syempre mga inahan, si Kuya Jason naa naman siya buot. Feel na jud siya og selos.
Paot mao niya.
To amo nang gipasakay si Kuya. Mao lang to. Salamat mga inahan.